So yun mga otits, update lang tayo ng konti dito sa ating mga guppies na binebenta. So medyo magagabi na mga otits. Malapit na tayo mag-out ng mga crown tail natin. So yung mga nakikita nyo na yan, mga female po yan. Yan, mga female. Yan, kaya marami-rami tayong ma-out na crown tail ngayon. So from grow out nila mga tito doon. Yan, hiniwalay na natin yung female tsaka male. Yung ibang male na nakuha natin, nilagay na natin sa green water. Ayan, mabisang mabisa to, lalo sa mga gantong mga full red, para mabilis silang magkulay ng pula. So, ito lang yung ginagawa ko. Bukod sa genes, mga otits, na talagang kung maganda yung pairing mo, maganda yung ginamit mo pang breed, no? Mas makakatulong maka-enhance yung green water. Kaya kung mapapansin nyo sa mga vlog ko, hindi nawawala tong green water natin na to. Ito dati mga green water din tong mga to. Pero ngayon, syempre may mga bumibisita dito sa atin. Tinatanggalan ko na ng pagka-green water para makasipat talaga maigi. Ayan, katulad na ito mga otits, tignan nyo yung ating red koi snake skin short body natin. Solid na solid ang pagkapula. Solid na solid din yung pattern niyan mga tito. Yan, ready for out na to. Yan, kaya sa mga gustong bumili ng guppy, message nyo lang ako sa page natin. Ito, ayan, magpapap yan dyan. Tito Otits. So ayan mga Otits, hindi na to ganun ka-green kasi nga nag-water change tayo. Pero ayan, tignan nyo, mga solidong solido yung mga pulang nandito. Yung mga fry na tinapon ko, tinapon eh no. Yung mga fry, nandito yon sa dulo. Ay. Ayun, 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 meron dun. So nagtatago lang sila dyan. So yan, makakatulong yan sa kanila para mag-intense agad yung coloration nila, magkulay agad. So maganda talaga yung green water na yan. Parang ano ka, naka-natural spirulina. Hindi parang, talagang natural spirulina yan mga otits. So yun, ma-advise ko sa inyo kung may mga ganito rin kayong guppy. Yan, ito kasi crown tail to. Ayan, crown tail. Much better ilagay nyo dito. Para habang lumalaki sila, 2 months, 2.5 is pulido na, solido na yung pagkapula nila. Mabebenta nyo agad sa market. Tapos syempre, kung meron tayong crown tail full red, may bago na tayo ngayon mga otits. Ito, abangan nyo.
Papabugahin na lang natin to. Bali, meron tayo ditong wild full red. Rare din to mga tito. Ayan. Wild full red siya. Alam nyo, mahilig ako sa wild full red na delta tail, di ba? So, meron na tayo ngayong crown tail na wild full red. Ayan siya. Hindi ko na muna ipapakita ng maayos sa inyo mga otits. Pero ayan na. Malapit na rin yung mga anak dahil pregi-pregi na rin yung female natin. At masipag namang sumundot yung male natin. Yan. Siyempre, nai-induce sila mag-breed, no? Mas ginaganahan sila mag-breed pag quality na pagkain yung pinapakain nyo sa kanila. So, yan. Titonomics Fish Food lang mga otits. Gawa sa purong gulay, mayaman sa protina. Titonomics Fish Food. Pag gusto nyo umorder, pwede natin ito pa-ship via GNT. Kasi wala na nga tayong Shopee at Lazada. So, yun. Ito yung mga wild full red natin. Wild full red na mga delta tail. So, mga big dorsal to. Tapos, meron diyang AFR. Ayan. AFR din na big dorsal. Puro female to. So, sasandukin natin sila mga otits para makita nyo na big dorsal talaga to. Sana may mahuli. Wala tayong nahuli. Wait lang. Gagamitan ko lang ng net. Pababa ko lang ang ating camera. Kung meron tayong bagong strain ng crown tail na rare, which is yung wild full red. Ito yung wild full red naman na delta tail. Mga big dorsal yan mga otits. Tignan nyo yung mga dorsal niya, no? Grabe, tayong tayo yan, men. Mga high dorsal. Grabe, oh. So, ayan mga otits naman, yung mga anak ng naging breeder natin. Yung pinakita ko sa inyo yung mga female, mga virgin yon, kitang-kita nyo naman. Mga wala pang sundot yon. So, ayan, hindi ko pa ito na-gender. So, babalik na natin sila. So, yun lang mga otits. Konting update lang sa mga gustong order ng isda at fish food. Message lang sa page natin, Tito Otits. Maraming maraming salamat. Fish!